Good day mga kabicoming, meron pala ako rito wheel sets na matagal-tagal ko nang di nagagamit. Inisip kong ibenta na lang ito noon pero nasasayangan ako dahil pinaghirapan ko rin itong buuin. Kaya inisip kong magbuo na lang ng isa pang bike gamit ang wheelset na ito. Ito ay seven hundred C by thirty-five slick tires. Ano ang bike na pwede nating mabuo mula sa wheelset na ito? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina T J K M V, Chris A. Biker Tatay T V, Awesome Dude, Hustler Vibe, Isaac John Canto, R G S Maya, Vincent Lapore, David Malaya, Renan Colopano, at sa kanyang grupong Bicolano Siklista, kay Ojeb, Dakabatak Rider Ron Labo, Roque Vizcara Laksamana Junior, at kay Edwin Kajang. Sa mga nais pong magpa-shoutout, just comment down below, hashtag shoutout, and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. Sa itsura pa lang ng tires na ito, medyo may ideya na tayo kung anong klaseng bike ang bubuuin natin. Hindi porke seven hundred C by thirty-five ay gravel tires na. Obviously, hindi ito pang gravel dahil nga slick. Pangalan pa lang, Metro Cruise, alam mo nang pang urban riding. Pero naisaba ko na to sa A F P Trails na ayaw ko nang ulitin. So pang city bike ang gulong na ito, o pang kalsada talaga, at hindi pang gravel o trail. Although, pwede naman tayong bumili ng gravel tires later kapag napudpud na ito. Kaya pwedeng gravel bike ang buuin natin kahit hindi mo na naka-gravel tires. Ang unang kailangan kong bilhin ay frame. Dahil practical tayo, second hand lang ang bibili natin. Susubukan natin huwag gumastos ng malaki sa project na to. Madali maghanap ng second hand M T B frame. Kaya lang, mas bagay sana kung yung frame na medyo payat ang tubes. Feeling ko lang kasi, hindi bagay dito ang matatabang frame kung mananatiling payat ang gulong na gagamitin ko like seven hundred C by forty at pababa. Pwede namang rigid M T B uli ang buuin ko dahil dati namang M T B tires ang nakakabit sa rim set na ito. Pwedeng bumili ako ng twenty-niner M T B tires at twenty-seven point five frame na madaling hanapin. Meron na rin ako lumang twenty-niner rigid fork, so okay na. So pwede, para dalawa ang rigid M T B ko. Pero kung ano talaga ang gusto kong buuin out of this wheel set, pinag-iisipan ko pa. Until about four weeks ago, nakabili ako ng napakamurang frame. Ang ilan siguro sa inyo ay familiar na sa frame na ito dahil ito ay galing sa Built Budget Road Bike. Kung mamasdan mo mabuti ang frame na ito, iba ang geometry niya compared sa legit na road bike frames. Baka sabihin mo small ang R B frame nito kaya ganito ang geometry. Hindi po ito small dahil ikinumpara ko ito sa small R B frame at mas mahaba ang top tube o front triangle nito ng ilang centimeters.
Losing time, I'm fading fast.
Kahit nga ikumpara ko ito sa aking medium size M T B frame, mas mahaba pa rin ang frame na ito.
I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes embrace the blast.
Basta, hindi ito road bike frame.
Sleepless nights, And headaches stack. Restlessness to hell and back.
What makes it more confusing is this.
What's my purpose? What do I got?
M T B raw ito na lalong imposible dahil makipot ang allowance sa seat stay at chain stay para sa M T B tires.
A slippery surface, a heart attack. Gotta believe there's something.
Nagsaliksik ako at napansin ko na ang ganitong geometry ng frame ay katulad ng mga nakita ko sa internet na touring bikes
What you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic.
at gravel bikes.
There's magic, believe you could have it, and I know of sadness.
Somehow, nabigyan ako ng direksyon at imagination kung anong bike ang pwede kong mabuo. Though ang karaniwang touring bikes ay steel dahil daw mas okay mag-absorb ng vibrations ng steel, pwede rin naman ng aluminum. Yes, may aluminum din namang touring bikes. Kaya lang, ito ay kapos sa mga mounting holes. Ni wala nga siyang mounting holes para sa bottle cage. Di tulad ng mga touring bike frame set na napakaraming mounting holes para sa carrier o racks. Although, meron namang mga racks na universal na hindi nangangailangan ng maraming mounting holes. Kaya posible pa rin itong gawing touring bike o bike packing bike. But I don't think kaya nito ang sobrang mabibigat na load dahil nga ito ay aluminum alloy at hindi bakal. Narito rin pala yung aking universal rigid fork na dating nakakabit sa aking rigid M T B. Ito na rin ang gagamitin natin dahil universal ito kaya mahaba. Medyo magiging tingala nga lang ang geometry ng bike na ito na okay lang naman at ire-repaint ko pala ito ng black na glossy. Sinabi ko ang mga bagay na ito para lang ma-picture natin yung mga possibilities para sa bike frame na ito. So meron na tayong frame set at wheel set. Nakabili na rin ako ng R D hanger at may luma ako rito seat clamp para sa twenty-seven point two millimeter seat post. So marami pa rin kulang. Meron din akong dalawang R Ds, L two A seven at Shimano Altus. Hindi pa tayo sure kung alin ang gagamitin natin dito. Pinag-iisipan ko na ang crankset na gagamitin natin dito ay three by na X C crankset. Yung ginagamit ko ngayon na one by crankset ay pwedeng ibalik ko sa dating three by nito, forty-four, thirty-two at twenty-two. At ikakabit ko rito. Ibibili ko na lang ng bagong one oh four B C D cranks yung aking rigid M T B. Meron din ako rito front at rear shifters. Iniisip ko noong una na one by na lang kaya ang gawin ko sa bagong bike project na to. Pero nakita ko na down pull naman pala ang magiging F D nito. Kaya sa palagay ko, magugustuhan ko na rin ang two by o three by dahil malinis tingnan sa bike ang down pull na F D kaysa up pull. Pwede ko rin consider ang one by para wala ng F D at isa na lang ang shifter. Ganyan naman setup ng mga bagong gravel bikes ngayon.
Meron naman akong eleven to forty-two cogs. Pwede na itong pang one by. So comment down below, ano ang better? one by, two by, o three by for gravel bike or touring bike. Ang seat tube na kakailanganin ko ay twenty-seven point two millimeters at kahit three hundred millimeters na lang ang haba dahil medyo mahaba naman ang seat tube nito. Ang saddle naman na bibilin ko ay katulad na lang din nung ginagamit ko sa aking rigid M T B para hindi na masyadong manibago ang puwet ko. Ang headset naman na kailangan nito ay thirty-four millimeter non-integrated headset na available naman sa Shopee, sealed bearing na. So bibilhin na rin natin yan later. Now, ang pinag-iisipan ko pa ay kung ano ang handlebar na ikakabit ko rito. Ano ang iyong maisasuggest? Kung ano namang stem, kailangan makapag-decide muna tayo kung anong handlebar ang ikakabit ko. Hindi kasi pwedeng, halimbawa, bumili ako ng one hundred ten millimeter na stem, tapos drop bar pala ang ikakabit ko. Baka mahirapan ako abutin ng drops at hoods dahil nga, mahaba ang frame na ito. So handlebar muna, then saka pa lang stem at brake levers. Kung drop bar ang mabibili ko, baka ninety millimeters o one hundred millimeter stem lang ang kailangan ko, okay na. Kung drop bar nga, syempre, ang brake levers ko dapat pang drop bar din, S T I o brifters. Kung S T I o brifters, ang crankset ko ay dapat two by lang at hindi three by dahil two by lang ang karaniwang left S T I. So kung two by lang ang aking crankset, ang small chainring ko ay thirty-two. Dito ko palang mapagdedesisyonan kung anong cogset ang kailangan ko. Baka eleven to thirty-six ang kailangan ko para meron akong pang-ahon. Kung anong S T I o brifters ang makukuha ko, doon na rin ako makapag-decide kung anong R D ang kakailanganin ko. Kaya ito talagang handlebar ang kailangan ko pagdesisyonan bago ko mapagdesisyonan ang iba pang pyesa. Kung flat bar naman o canto bar o loop bar o crazy bar o butterfly, baka one hundred ten millimeter ang kailangan kong stem. Pwede kong gamitin yung luma kong shifters na three by eight. Pwede na ang eleven to thirty-two cogs at pwede na ng Altus R D. Unbranded mechanical brake levers pwede na. Kaya mas malaki yung matitipid ko kung anumang flat bar o canto bar o loop bar o crazy bar o butterfly handlebar ang bibilin ko. Although, pwede rin naman mag-drop bar na pang gravel bike na makakatipid. Meron din namang mga gandang brake levers na pang drop bar na hindi S T I type at mura lang. Meron kasi akong nakitang gravel bike drop bar na pwedeng medyo ikubli yung M T B shifters. So handlebar talaga ang pinag-iisipan ko kung ano. So drop bar na medyo mapapagastos ako ng mas mahal pero nakakapoging tignan. Well, mapapamahal lang naman ako kung brifters o S T I yung gagamitin ko. Pero kung ito lang ang gagamitin ko, medyo mura na rin. Canto bar o corner bar na makakatipid ako pero nakausli yung mga kable sa harap. Medyo pangit para sa akin. O loop bar o H bar na medyo maganda na rin pero titong-tito o tatay na tatay talaga ang dating. Crazy bar o Denham bar, maganda rin at ergonomic pero medyo mahal yung mismo handlebar. Bullhorn, nalalagyan ko ng aero bar, medyo astig din ang dating at medyo malinis tignan kung gagamitan ko ito ng bullhorn brake levers kaya medyo mapapamahal din. O straight flat bar na lang.
Na lalagyan ko rin ng aero bar. Na talagang makakamura ako pero walang maiiba maliban sa lalagyan ko ng aero bar. So kailangan kong tignan kung saan magiging maganda ang bike at makakatipid na rin at the same time. So what do you think? Isa pang tanong, hindi ko gusto ang pintura nito. Hindi ko rin gusto ang labels na nakalagay. Dalawa ang pwede kong gawin. One is, i-repaint. Kung i-repaint ko, ano ang magandang kulay? Pinag-iisipan ko pa kung army green, white, o Vespa white, o gray. Glossy ba or matte? Ang isa pa ay pwedeng tanggalin ko rin ang paint para lumabas yung natural aluminum na kulay at ipolish ko na makintab. Then, lalagyan ko ng clear coat. Alin kaya mas maganda? So comment down below. Mag-comment na rin po kayo kung meron kayong mga katanungan. This Becoming Siklista, please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.